Namataan sina Kathryn Bernardo at Jericho Rosales na magkasama sa isang night jog. Usap-usapan ngayon sa social media ang kapamilya stars na sina Kathryn Bernardo at Jericho Rosales matapos silang maispetang magkasama habang nagdia-jogging sa Marikina Sports Complex. Sa kuhang larawan ng isang netizen sa Facebook noong January twenty-nine, twenty twenty-four, makikita sina Kathryn at Jericho na nakipag-selfie sa kanya at nakasabay pa niya sa pagja-jogging. May isang video pa sa TikTok na makikita naman ang pagtakbo ng dalawa habang kasama nila ang aktor ding si John Manalo, pamangkin ni Jericho. Mababasang caption sa post, published as is. Post ko na din sa wall ko para may remembrance. Kasabay lang namin magjogging sila Kathryn Bernardo and Jericho Rosales. Wag nang mag-showbiz question kasi di ko din alam ang sagot, laughing in tears emojis. Edit, may iba silang kasama. Si John Manalo pala. Sorry na. Kwento ng uploader ng photos and video na si Joanne Canha sa pep dot p h, Philippine Entertainment Portal. Kasama niya noong araw na iyon ang kanyang ina at nakababatang kapatid na nagdiya-jogging nang matsyempuhan nila sina Kathryn, Jericho, at John. Aniya, bilang fan ni na Kathryn at Jericho, hinintay talaga nilang matapos ang mga ito bago mag-request ng selfie dahil ayaw nilang makaistorbo sa pag-eehersisyo ng dalawa. Kwento ni Joanne via Facebook Messenger. Ayaw namin silang istorbohin sa pag-jog since personal time yun. Hahaha, nakakagulat kasi once in a blue moon siya. Pero napakabait. Nag-hi ako kay Jericho, nag-hi back siya and nakangiti. Ayun nung pauwi na sila. Nag-ask kami if pwedeng magpa-picture pero hesitant kami kasi nahihiya kami. Tapos ayun sila na din nag-offer mag-picture. Hindi alam kung kailan eksakto kuha ang larawan at video dahil ayaw itong ipaalam ni Joanne. Para na rin daw sa personal space at privacy ng dalawa niyang iniidolo. Samantala, mabilis na nag-viral sa social media ang pagkakakita kina Kathryn at Jericho. Marami sa kanilang fans ang natuwang makitang nag-e-enjoy ang dalawa sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan. Sina Kathryn at Jericho ay parehong single ngayon matapos nilang mahiwalay sa kani-kanilang partner.
Noong November thirty, twenty twenty-three, inanunsyo ni Kathryn sa publiko na nagwakas na ang labing isang taon nilang relasyon ni Daniel Padilla. Nito namang January twenty-nine, twenty twenty-four, kinumpirma ng isang malapit na kaibigan ni Jericho at ng asawa nitong si Kim Jones na hiwalay na ang dalawa noon pang twenty nineteen.